Hello, ayun! Magandang umaga sa inyong lahat. Muli, andito na naman si Kuya VHIN T V. Dahil medyo maaga at walang internet sa bahay, eh, maaga po tayo lumabas. Namiss ko din naman dito na medyo nakakaupo ka pa at nakapagpahinga ng konti bago pumasok sa eskwela. Ah, sa work, yan. Kasi sa atin walang eskwela eh. Dahil napakataas daw ng temperatura sa sobrang init. Kaya yan, mag-iingat kayong lahat dyan sa mga nasa Pilipinas. Kaya yung mga bata, eh, ilang araw na walang pasok. Yan, ah, palagi po kayo magbaon ng ano, tubig. Lalo na yung mga lumalabas, baka po abutin kayo ng heat stroke. Yan. Malamang eh, ganyan na mangyayari dyan sa mga, lalo na sa mga nagtatrabaho sa labas. Siyempre, namiss ko po yung mga ating grupo. Kaya ito, tayo po ay mag-shoutout ng konti. Maraming maraming salamat sa mga nagmamahal kay Kuya VHIN T V. Kaya na maaga pa kasi, kaya ako yung nag-sit in muna dito sa isang park na aking dinadaanan bago pumasok sa work. Meron pa naman akong thirty minutes. Yan, may galab shoutout sa ating ano, Solid Team Repsol. Siyempre sa panguna ng ating Boss Pinoy Biker Italy, yan. Sa ating pinakamamahal na si Ma'am Pamahalin. Kay Boss Jonathan, yan. Mega love shoutout po sa inyo lahat. Yan. Ah, uh, <clears throat> ganun din po, siyempre sa ating pinakamamahal na wala pong iba, hindi ang ating mga advisor na si Kuya Dante Moore at kay Tata Yotib. Ayan, shoutout tayo. Mega love shoutout sa iyo. Kay Boss Renz, siyempre, sa aking paboritong gwapito. At kay Ate Lynn Raketera, shoutout ate. Kay Friendship, uh, Simple Girl, mega love shoutout sa iyo. Siyempre sa ating pang ibang mga kagrupo, hindi man natin matandaan lahat, sana eh, kahit papaano. Shoutout siyempre kay Ate Gina B. Yan. Sa'yo Ate Gina, mega mega love shoutout. Ate Lovely Mix, Nene Eileen, kay Jeff Swan, kay Ate Grace Bravo, kay C J Wapo, siyempre kay Kuya Eric. Yan, shoutout kay Eric. Kay Nati Gumia, kay Ate Raida, kay Kamam Vlog, kay Kuya Dudes, kay Nanay Yayat. Ayan, shoutout po, Nay. Kay Ate Joanne's Favorite, kay Palalabs Diaries, kay Boy Kapoy, kay C J Wapo, kay J M Montalban, kay Kaidoy, uh, kay Kuya Leo, siyempre, at kay Panic Idol Vlog. Ayan, shoutout na rin sa iyo. Siya, ay, ah, uh, Sino pa po ba? Baka may nakalimutan pa ako ah. Basta po, uh, mega mega love shoutout po sa inyo lahat. Siyempre kay Ate Princess Hope, kay Ate Princess Mama Vlog, kay Kuya Mikay at kay Ella. At sa iba pa pong solid team Repsol na hindi ko mabanggit, mega mega love shoutout po sa inyo. Uh, ganun din siyempre kay kila Ate Mavic. Yan. Ate Mavic, mega love shoutout. Kay Ate, kay Miss Pe Oreta, yan. At siyempre sa kanyang mga Penatics. Muli po, uh, ako po'y labis na nagpapasalamat sa inyong lahat sa patuloy na pagmamahal nyo sa amin. Na bagamat bihira naman ako makapag-send ng resibo. Yan. Uh, pasensya na po. Pero alam niyo naman, nagpe-play lang ako. Andito lang po ako, hindi po ako nawawala. Wala naman po ako ibang grupo na hindi, hindi ko na po kakayanin yan at wala na akong balak. <laughs> Yan. Isa lang po ang grupo natin, ang Solid Team Repsol. Basta hanggang dulo po, sama-sama tayo. Sana kahit mga busy tayo, play lang natin yung mga video ng ating mga kasama. Ma-appreciate po nila yan, makikita naman nila yan. Ah, ganun din po. Ah, talaga eh, mag-iingat po tayo ng sobra-sobra. Ayan, kasi nga po medyo nagbabago po yung, sabi nga eh, climate change. Kung dito dati sa Saudi, sa Middle East ay sobrang init, dito po ngayon ay nag-uulan, nagbababaha. Ayan, nagkabaliktad na po. Kaya nga sabi, baka ito nalalapit na. <laughs> Kaya magpakabait na po tayo. Hanggat maaari, huwag na po tayong gumawa ng hindi maganda. Mahalin po natin yung ating mga kaibigan. Kung sino man po yung may mga kasalanan dyan, mahalin na rin po natin yung ating mga kaaway. Sabi nga, magpapatawaran. Ayan. Alisin po yung galit sa puso. Ayan. Hindi po natin alam, baka ito na nga po yung senyales. No? Sabi nga, nalalapit na. <laughs> Kaya magpakabait. Ayan. Huwag na pong gumawa ng kakaiba. Wala na pong isipin kundi magmahalan. Ayan. Magtulungan. Magsubscribean. Ayan. Daanin na lang po natin sa social media. Kung nalulungkot man po tayo, eh gumawa po tayo ng mga paraan na hindi tayo masyadong tamaan ng homesick. Yan. Ganun po talaga eh. Kailangan natin magtiis para sa pamilya, kaya kailangan natin lumayo. Pero huwag natin pabayaan ang ating mga sarili, lalo na yung mga may sakit dyan. Ayan. Pag, yung problema nyo po dito, eh, problema nyo lang. Pero sa Pilipinas, problema nyo rin. Ayan. Kaya dapat magpagaling kayo. Lakasan nyo po yung loob nyo, tibayan nyo. Sabi niya, maging matapang, maging malakas para sa pamilya. Muli, nandito po si Kuya VHIN T V. Sabi ko, ang masasabi ko lang po eh, unahin po natin palagi ang Diyos. Yan. Para siya na po ang bahala magbigay sa atin ng mga susunod pa. Basta inuna natin siya. Sure yun. Hindi po tayo magugutom. Uh, nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa. Sabi nga, di po ba? Hanggang dito na lang. Siyempre sa aking mga mahal na pamilya, mga kapatid, at sa aking mga anak, I love you all. God bless you. Bye-bye.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all